Uh, hello mga master, jlostailored po at welcome. Sa video na ito mga master, ang aking isi-share sa inyo ay uh, tips lang po ito para para doon po sa mga makinang pangtahi na nabahaan sa nitong uh, nagdaang uh, bagyo na habagat mga master. So kung ang ating makina po mga master ay nabahaan, inabot po ito yung sa taas, ang gagawin lang po natin mga master ay wag lang po natin itong paandarin o isaksak o pa, pa, paandarin yung ating mga makina mga master.
Sakit naman.
Uh, ang gawin lang po muna natin ay yung langis dun sa makina ay tanggalin lang po muna natin yon. Tapos, pagkatapos natin tanggalin, palitan natin ng bagong langis. Tapos, yung sa motor naman, uh, wag din muna natin paandarin yon. Uh, patuyuin lang muna natin yung motor. Uh, dapat, uh, pwede natin siyang itumba patagilid or paharap. O di kaya pwede nyong tanggalin, tapos uh, o di kaya uh, paarawan nyo, ibilad nyo sa araw hanggang sa matuyo yung uh, nasa loob. O di kaya kung may mga dumi man yon, pwede nyo i-ano yun mga master, alinisan, tanggalin yung mga dumi, tapos uh, pat patuyuin siya. Dapat wala na siyang uh, hindi na siya basa. At pagkatapos, uh, saka nyo pa siya i-try na uh, ikot-ikotin lang muna yung sa ulo ng makina. Huwag na munang paandarin yung, uh, yung electrical, yung sa motor. At kapag medyo okay na, sa tingin niyo medyo uh, tuyo, tuyo naman na, wala nang basa, uh, saka nyo pa siya i-try uh, isaksak mga master. So kapag isaksak nyo mga master, siguraduhin nyo na nakaalalay kayo kung baka sakaling may uh, may, may nag-short sa motor. So dapat nakaalalay kayo na pwede nyo matanggal agad yung saksakan kapag isaksak nyo. Na kung halimbawa mayroon kayong napansin na kakaiba na parang may pumuputok o may kumikislap. So kapag isaksak nyo, alalayan nyo lang. Kung sa tingin nyo medyo may kumikislap, tanggalin nyo agad. So kapag wala naman, so ituloy nyo lang. Tapos, wag nyo munang uh, ipagsaksak nyo, wag nyo munang pindutin agad yung uh, sa motor nyo para paandarin. Maghintay lang muna kayo mga ilang mga segundo or ilang minuto. Tapos saka nyo pa uh, paandarin yung inyong uh, motor, yung sa, sa, sa sewing machine mga master. So kapag napaandar naman na at okay naman, wala namang na, napansin kakaiba, so okay yung inyong uh, uh, ma- uh, makina mga master. Pero kung sa tingin nyo naman parang hindi nyo kaya or di kaya parang alang, alanganin kayo kung okay pa ba yung makina niyo, mas maganda na yung patingnan nyo na, ran, na lang din panigurado doon sa may mga mekaniko, sa may alam kung paano makayos ng makina mga master. So ayun lang po mga master, no? At sana nasa makaahon yung mga uh, nasa nabahaan at maayos, maayos yung mga makina at makapagpatuloy tayo sa ating uh, mga tahi, lalo na ngayon uh, magpapasukan. So ayun po mga master, hanggang dito lang po at God bless po sa ating lahat mga master.